Andrei Ugaddan, napansin ni LA Tenorio matapos ang viral dunk sa Palarong Pambansa. Agaw pansin si Andrei Ugaddan ng Calabarzon matapos ang kanyang mala-highlights na paglaro sa Palarong Pambansa, at hindi lang mga fans ang napabilib, pati si Gilas Pilipinas Youth Coach LA Tenorio ay napatitig. Nag-viral sa social media ang 18 anyos na atleta matapos magpakitang gilas ng isang dunk mula sa free throw line, isang bihirang eksena sa lokal na laro ng kabataan. Mula sa mga tag at share ng fans, dumating ang video sa radar ni Tenorio, na aminadong noon lang niya narinig ang pangalan ni Ugaddan. "First time ko narinig yung pangalan. Ito lang, nung palaro, tinatag ako ng mga tao. Saka naging viral siya eh," ani Tenorio matapos tambakan ng Batang Gilas ang Malaysia, 96-61, sa FIBA Under-16 Asia Cup SEABA Qualifiers. Bagamat hindi pa sumasailalim sa tryout para sa Under-18 national team si Ugaddan, bukas ang pintuan para sa kanya. "Hindi siya nag-tryout eh. Pero alam ko na he's playing for San Beda," pahayag ni Tenorio. "But we'll take a look at him. Pagbalik namin, mayroon pa rin kaming mga series ng, hindi naman talaga tryouts, pero imbitasyon para sa mga nasa pool namin at mga malalaking player na iniwan namin." Kahit isang dunk lang ang naging simula ng hype, malinaw na hindi ito sapat upang makapasok agad sa national pool. "Honestly, he's very athletic," ayon pa kay Tenorio. "Pero kailangan natin makita yung in-game. Hindi naman kami tumitingin lang sa mga ganoon athleticism. Kung ganun lang ang tinitingnan natin, marami dyan na athletic talaga na nakakadunk." Mas mahalaga raw sa coaching staff ang kabuuang laro kaysa sa highlight plays. "We have to take a look at the whole game para makita namin kung fit ba talaga sa system. But he's very much welcome. Kung talagang okay, ipapatawag namin," dagdag ni Tenorio tungkol sa 6'2" na Red Cub. Bilang produkto rin ng San Beda High School, alam ni Tenorio ang kalidad ng programang pinanggalingan ni Ugaddan. "Kilala naman namin yung mga Beda eh," anya. Habang patuloy ang pag-usbong ng pangalan ni Ugaddan, umaasa ang marami kung makakapasok siya sa mas mataas na antas ng kompetisyon. Sa ngayon, napatunayan na niya ang potensyal at sinusubaybayan na ng lahat ang kanyang susunod na hakbang.